Ayan o. Dalawa to, di ba?
Uy, dandahan na.
Ayan o. Yung mga nahuli natin mga katusok. Lalaki oh.
Buhulin mo dyan.
Ayan. Oh. Push ko lang. Ang ngalay pala. Pag tumagal.
Ha? Sabon?
Ang lakas sumabit.
Huli yung kangkong, idol!
May kangkong.
Sayang, dapat tinapos ko.
Idol! Kita ba ako sa video? Oh, pakita mo paano ko lumangoy dito ah.
Bata. Ah, bata. Sige, yak na, bayaw mo.
Tutulungan ko sila manghuli kasi.
Sige na.
Yeah. Si Idol kasi, alam na andyan yung kangkong, dito pa siya nangangkong.
Oo.
Ano?
Yung kangkong nakasabi.
Kangkong yun nahuli. Ay, may laman, may laman. Isa, yun oh. Malaki. Ayun oh, ayun oh.
Ayun.
Oh, dalawa. Ha.
Nahuli pa Andyan lang meron eh.
Nakahuli pa ng dalawa oh. Oh, oh, oh.
Marami pa rin laman.
Marami.
Ay, dalawa.
Dalawa yan. Oh, pakita mo.
Ayan o. Dalawa to, di ba?
Uy, dandahan na apak niya.
Andun na yung isa. Andun.
Ayan na, idol, isa.
Marami pa kaya ito? Meron pa yan. Taranta niya ulitin niya eh.
Ay, tumubo na nga ba dahil umulan eh.
Ay, yung team natin andun din oh. <laughs> Ayaw na malaglag.
Ginawa nila, pinakatay-katay niya eh.
Okay na, idol. Tapos na yan? Okay na yan?
Tignan natin dito doon.
Maalis yung ano doon, oh. Kangkong, alisin natin.
Mapakay naman ka.
Ayan, video mo ulit na.
Ay, ay.
Ayan oh. Yung mga nahuli natin mga katusok. Lalaki oh.
Buhuli mo dyan.
Ayan. Oh.
Nay, tusok ang tusok na tibay.
Eh.
Tusok mo to.
Galing.
Dito ka na nagkawala.
Yan ay.